Ayan, maluluto na po sinaing natin. Che-checkin ko po. Ayan po, aray, init. Ayos. Ayos na. Maluluto na ang ating sinaing. Yun, daming stock ng pagkain pa. Tayo rito, malinis na po, malinis. Ito, ayan o, malinis na. Ito, daming chichirya pa. Akyat muna tayo sa taas. Yumi! Hello! Anong ginagawa mo?
Hello.
Lalaro na naman.
That boy.
Ito mga to, relax na, malinis na eh. Linis na ang bahay ni Papa. Op, labas na ang shop. Kakanta na ako. Anong oras tayo pupunta?
Pagkatapos kumain.
Kain muna raw bago pumunta ng Alaminos. Anong bibilin?
Pagka samgyup, ulam.
Ito, sangyup daw nito. Ng babae na to. Ang babaeng galisin.
Powered by triple skin nutrients. Worried about the fine lines and age spots? Wash with Myra Ultimate. Mahalagang paalala, ang Myra Ultimate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin
Simpleng buhay, mga kaagos dito sa probinsya. Mabagal ang takbo pero okay. Kaya lang mahirap dito kasi hindi mo alam kung saan kukuha ng income.
Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with DHA and MOS Plus that helps support focus, memory, and language.
Ayun ang mahirap. Na dito, mababait mga tao, laging nakangiti.
Raise a gifted kid only with Promil.
Welcome lagi ang mga dumarating.
Hand washing is the first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho.
Tsaka ang mga pulis, the best.
Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs.
Bilib ako sa mga pulis dito, mababait.
Wash hands properly.
Encounter ko rito, napakabait.
Stay safe. Safeguard.
Nag-i-implement talaga sila ng kanilang tungkulin, pero sa tamang paraan.
Ayan ang Ariel Rin. Mas
Good job!
kesa sa iba. Ariel Rin!
Ariel Tripit! Up to 3 times washes! Gaano siya kayang? 28? 32? 50?
Tingnan ko lang sinaing ko, mga kaagos.
No match? Oh no! Worried ko sa aging hair ko. Use New Hana with Collagen Plus that keeps hair young.
Yumi! Hello!
Young hair with New Hana Shampoo and Conditioner with Collagen Plus.
Maluluto na tong sinaingan.
Oo, niluto na ako ilaw ko sa ano. Parang natutunaw itong ano.
Sabi ko sa'yo, i-charge. Ha?
I-charge mo, parang natutunaw ito eh.
Huwag mo nang gamitin yan.
Alin ito?
Yan.
Saka ito eh, no?
Ha? Huwag mo nang gamitin. Check natin to. Mamaya, makakain, punta kaming Alaminos. Andi dito kami sa Kaabyangan. Sa Mabini. Pupunta kami ng Alaminos City para may bilhin sa palengke. Bye-bye mga kaagos. Mamaya na lang ulit.